Moy! Moy! Ano, Moy, Moy? Ala, away, Moy, Moy. Nang-aaway si Moy, Moy. Di ta ikaw tagan snack, Moy. Away mo ako, Moy. Away mo ako, Moy. Ano, Moy? Naaaway si Moy Moy, oh. Oh, naaway akong Moy Moy. Naaway akong Moy Moy, oh, oh, oh. Naaway akong Moy Moy. Away ko, Moy. Ano away man ikaw, Moy? Andito na naman kami manukan. Pagkatapos magbilad ng palay, pagligpit ng palay, umuwi ng bahay, tapos naligo. Dito na kami kumain. Nagdala na lang ako ng kanin tsaka nilagang saging, tapos may baon kaming tinapay. Aming ulam, pritong itlog, scrambled egg. Ayan ang aming buhay dito, probinsya.
Tunay ang iyong pag-ibig para sa akin hanggang langit. Bawat pintig ng puso ay ikaw lamang.